Ikaw nga, may, ano, patingin nga yung kilikili mo.
Ay, didilim!
Ha?
Didilim! Umaga pa, Kuya Jose, didilim. Huwag ganon.
Ano ba yan, summer?
Maraming nanonood.
Summer na summer?
Maraming nanonood.
Parang,
Hindi ako naniniwalang didilim. May didilim pa ba pag si Hopia?
Ay.
Hindi naman didili. Pakita mo yung, ay!
Hala, Kuya Jose.
Sige na, baka mapa...
Isang ano lang ah.
Oh, kapraso, mabilis lang. Oh. Walang kukurap.
Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Kadiliman.
parang di naman.
Oy, nakakahiya naman kay Alden. Charot, nakita na ni Alden to ilang beses na.
Oo, parang di
<laughs> Oo, may
Eh!
Di naman maitim, di madilim.
pangalan Ano? Hindi lang maliwanag.
Kulimlim lang, kulimlim lang daw.
Ang sarap ng tumira eh.
Ay, sorry.
Wow!
Oo, tag-ani na eh.
Gusto niya kasi tumira kasi makulimlim nga.
<laughs> Malamig.
<laughs> Oy, bago mag...